Yun, okay guys, welcome ulit sa isa na naman nating guitar tutorial. So ngayon naman, Balang Araw by I Belong to the Zoo. Hindi pa tayo nakaka-move on sa Sana, may bago na naman. So syempre start na tayo guys. Madali lang ulit to, okay? Easy way pa din tayo. Start niya kasi chorus kagad. So chorus muna tuturo natin. Yung chorus niya guys, madali lang. G, C9, A minor, G, tapos C. Okay, sabayan natin. Kanta kagad siya guys. Okay.
Parang tangang
Kausap ang tala at buwan, naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Ulit lang. Natutong lumipad kahit pagod at sugatan, pag-ahon ko sa lupa'y iwanan lang naman. So, yung verse niya guys, dalawang klase. Yung first niya ganito, G, C9, E minor, tapos C. Tapos yung second part niya, G, C, A minor, tapos C. So, nag-iba lang, nagpalit lang, di ba? Yung first part niya, E, E minor, tapos yung second part, A minor. So, yun yung verse natin. Sabayan natin.
walang nag-iba,
E minor. Talo na naman tayo. Ulit lang. Ganun talaga. A minor na siya.
nadala na lang sa puro
C. Pangako. Okay, nasa pre-chorus na tayo guys, or yung refrain niya. Madali lang to, 3 chords lang. Start tayo. E minor, 7, C, tapos D. Okay, bababad sa D. 4 times natin gagawin yung pre-chorus niya. So, sabayan natin.
Baka pwede lang kahit isang saglit,
Babad sa D. Ulit. E minor.
sabi lang na merong
C. Konting pagtingin, baka pwede lang kahit mapasaring sa
sarili ko'y magsisinungaling.
Oh guys, balik tayo sa simula. Chorus. Parang tangang kausap ang tala at buwan, Naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Natutong lumipad kahit pagod at sugatan. Pag-ahon ko sa lupa'y iiwanan lang naman. Verse. Hindi ko lang masabi
Ayoko na
sa'yo, tao lang napapagod din, kaso di ko magawang lumayo. Pre-chorus yung refrain.
Pwede lang
Kahit na
masabi lang na merong konting pagtingin,
baka pwede lang kahit na pasaring sa sarili ko'y magsisinungaling. Chorus guys. Parang tangang kausap ang tala at buwan, naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Natutong lumipad kahit pagod at sugatan. Pag-ahon ko sa lupa'y iiwanan lang naman. Okay, bridge na tayo guys. Yung bridge natin, madali lang din. Pareha siya ng refrain natin. Oo, tama. Pareha siya ng refrain o yung pre-chorus. E minor, C, D. Okay, paulit-ulit lang. Medyo mahaba yung bridge niya guys. So, paulit-ulit lang. Game.
Kailan ba makakatulog?
Mahimbing kahit ilang minuto lang na di ikaw ang nasa isip. Baka pwede lang naman, huwag ka munang magparamdam, dahil sawang-sawa na akong marinig na ako'y kaibigan lang. Ba't ba walang mali sa'yo? Di magawang umiwas at tuluyan
Lumayo, kahit na anong gawin,
sinusuway ko pa rin kahit
na pagod na pagod na ako sa'yo.
Chorus.
Parang tangang
Kausap ang tala at buwan, naghihintay ng meron sa gitna
Ng kawalan, natutong lumipad kahit pagod at sugatan.
Pagod at sugatan, pag-ahon ko sa lupa'y iwanan lang naman. Napakaganda talaga ng kanta. Thank you, Sir RG. So, ayun guys. Like, subscribe na din guys. Maraming maraming salamat. Malapit na tayo mag 500. Comment nyo sa baba yung gusto nyong gawa natin ng tutorial sunod. Okay? Salamat guys. Teka, hindi. Yung strumming niya, marami kasi nagtatanong about sa strumming. Practice lang talaga. Yung strumming pattern, matututunan nyo yan sa sarili nyo. Basta sabay nyo lang yung rhythm ng kanta. Okay? Masabayan nyo rin yung tamang strumming. So, maraming salamat guys. Peace out!